Ayun, masakit pag dumapa. Yung biglaan.
Hirap ka umikot, masakit.
Oo, mahirap. Mm.
So, hindi ka maka-straight ng upo.
Hindi.
Ay, ng tayo. So, ibig sabihin, pag lumiyad ka, sobrang kirot.
Hindi. Ah, sobra.
Correct me if I'm wrong, hindi siya nawawala, humihina lang yung sakit.
Mhm.
Pero hindi na siya nawawala for 5 years.
Hindi, hindi. Tapos pag tayo ko, pagising ko, ayan, hirap na ako umano. Hindi normal yung lakad ko.
Uy! Uy, hindi na pilay si Daddy Blue.
Wala na.
Daddy Blue, lakad ka papunta doon, Daddy Blue. Uy, Daddy Blue.
Kasi inuman mo, ganito lang ako eh.
Oo, Daddy Blue, huwag mo na iyuko. Kababalik pa lang yan. Daddy Blue, balik. Ang lupit mo, Daddy Blue. Nakakalakad ka na. <laughs> Kasabwat, kasabwat. Alam mo, pinagkaiba natin, Larva Boy. Ha?
Sir,
Self-proclaim kang magaling. Ako hindi. Yung tao mismo ang nagsabi. Pero hindi yung pilay.
Hindi. Sumakit yan. Sumakit talaga yung likod. Hindi sa mayoko.
Kahit anong tsinelas na lang, sir. Ito, kunin mo ito.
Mm, akin man to eh.
Ay, sa'yo yan?
Ganito ako pag ano.
Masakit i-straight, no?
Oo, masakit. Ayan, ito. Hindi ako makalakad ng maayos.
Sayang, no? Mukha ka pa namang vlogger.
Vlogger nga.
Ah, nagpa-vlog ka din?
5,000 wala yung followers.
5,000 pa lang. Okay lang yan. Sir, anong page mo?
Matt Black Bike.
Anong content nun?
Ah, travel.
Travel.
Paano ka makatravel kung ganyan?
Paano ka makaka-travel? Ganyan ka magla. Halika na. Gawa natin yung paraan para makatravel ka na ng maayos.
Nung nasa Thailand nga ako, hindi ako naka, ano, kasi inatake ang likod ko eh.
Sige. Sana mamaya wala na yan.
Sana nga.
Hindi ka makalakad.
Sounds! Sounds, sounds, sounds. Yes, sir.
Magte-text ka na lang baka may Text mo.
Sige, kaya mo Ay, schedule ko.
Okay, game. So, magandang madaling araw sa lahat. Yung customer po natin, eh, vlogger.
Sino bes?
Ito, si Daddy Blue. Daddy Blue, dapa ka. Ay, tihaya ka, Daddy Blue. Ito. Daddy Blue, batang version. Ba't ka pilay? Ano nangyari sa'yo?
Tagal na to, mga 5 years na, pero pawala-wala. Dalawang beses na ako na ano din, MIR.
Ah, ano nakita?
Ano, mayroon daw naipit doon sa spine.
Hmm. Marami ka namang pera, Daddy Blue. ah. Ba't hindi ka magpa-opera? Ha?
Baka, baka hindi na, wala na ako ngayon pag nagpa-opera.
Daddy Blue, ang dami mong gold sa video ah. Ha?
Napanood mo ba?
Lagi ko napapanood yun eh. Bilip, idol na idol nga kita kasi pi- pangarap ng pang, pangarap ng lahat na maging si Daddy Blue, di ba?
Mayaman yun, hindi naman ako yun.
Kasi ang daming pera nun eh, no? Daddy Blue. Ano to, Daddy Blue? Magkano to, Daddy Blue? Di ba lagi, lagi niyong piniplex kung magkano yung mga relo? Magkano to, Daddy Blue?
Mura lang to.
Mukha itong mamahalin eh.
12 million.
Hindi.
Magkano yung napanood ko doon na binili niyong relo?
Yung Rolex ba yung napanood mo?
Mm Hindi ah.
1.2?
Hindi.
40! 40M!
40M ba yun?
40 M?
Oo.
Grabe, Daddy Blue, no?
40, 40 M yun. Mga relo ng mga vlogger.
Tong ina.
May diamond ata yan sa ano.
Ito, Daddy Blue. Ito, ito pang daily mo lang to. Daddy Blue.
Bibili sila ng mahal na relo, no? Ito nga, 800 lang. Pares naman ng oras yan. May tubig pa sa loob.
Pares lang naman umiikot.
Ah?
Hmm?
Pares lang umiikot.
Oo.
So, ah, going back po, si Sir po eh vlogger po, ang page niya. Sir, ano pangalan ng page mo?
Matt Lakbay.
Matt Lakbay.
Ay, vlogger talaga siya.
Oo. Nagta-travel siya all, ar- all around the world, sir.
Hindi pa naman. Mga sampu pa lang.
Halata naman sa pangalan ng page niya eh.
Soon, soon.
Matlakbay.
Soon. Ah, follow po kayo kay sir. Makikita niyo yung ganda ng mga pinupuntahan ni sir. Saka nag ano yan, nag-flex ng mga gold. Kaya pala si Daddy Blue hindi pinapakita sa page niya na naglalakad, no? Pilay pala yun. No? Palakad natin ngayon si Daddy Blue. Daddy Blue.
Big Daddy Blue.
Nag nagpa-PT ka na? Nagpa, ano, ano na mga napagawa mo dyan?
Ano na, ah,
Hindi mo na.
ano ba tawag to?
Ulit na.
Cairo.
Saan ba?
Cairo, tapos, ah, na ano na rin to.
Saan ang pangit ko?
Shh, lo.
Nakailang session ako dun eh. Ama, matagal, mga 3 months ako nagpa-therapy. Hindi dito, ah, sa Abu Dhabi.
Ano to? Card? Insurance? O personal na pera?
Mm. Insurance.
Insu-
Libre kasi doon ang ano namin, medical. Insurance.
ano bang trabaho mo, sir? Before.
Dati, ano ako, OFW ako dati.
Ang dami mong pera.
13 years.
Daddy Blue. Per Daddy Blue, batang version.
Mm.
Na? May gold din.
Tapos, bago mag-pandemic, umuwi kami. Dito na kami after ng pandemic, hindi na kami nakabalik.
Nagpautang ka na lang.
Ako nang utang.
Sige sir, tanggal ang t-shirt na pa.
Ayun, masakit pag dumapa. Yung biglaan.
Hirap ka umikot, masakit.
Oo, oh, mahirap. Mm.
Sige sir, tanggal ang t-shirt.
Tanggalin?
Opo. Grabe si Daddy Blue. Sabi ni John Paul sir, di ka daw naghilod. Kahapon pa daw to eh.
Mahirap maghilod. Mag-isa.
Dito ka, Daddy Blue. So, hindi ka maka-straight ng upo.
Hindi.
Ay, ng tayo. So, ibig sabihin, pag lumiyad ka, sobrang kirot.
Hindi. Ah, sobra.
Okay. Sige, sir.
Mayaman to si sir. Isipin mo, nasa loob ng bahay pero nakasombrero.
Wala kasing buhok, <laughs> ganyan yun. Tapos pag huminga ako, ano, apektado siya, ganyan.
Hindi lalo na pag umubo.
Ayun, oo.
Teka lang, sir. Ah, kailan pa to?
Tagal na 'to. Pero nawawala yung sakit tapos pag nagbuhat ako ng mabigat, yun.
Correct me if I'm wrong. Hindi siya nawawala, humihina lang yung sakit.
Mhm.
Pero hindi na siya nawawala for five years.
Hindi, hindi. Tapos pag tayo ko, pagising ko, ayan, hirap na ako umano. Hindi normal yung lakad ko.
Diba? Bomba lang. Babaon lang yan.
Tanggal ko.
Sakit.
Pumasok.
Hmm, isa ka muna dyan. Alam mo sir kung bakit napilay ka? Naglalakbay ka kasi eh. Tigil mo yung pagbablog mo.
Isipin mo nagbablog ka tapos ang content mo travel, di ganun yung lakad mo. No?
Ay, laki nun ah.
Oo, ang laki.
Parang mo na si Daddy Blue ah. Hindi ka nagmumura sir.
Oo nga. Di ba pala mura ka Daddy Blue sa mga vlog mo? Daddy Blue, nasasaktan ka na, di ka nagmumura. Sa di ba lagi ka may binabatukan doon na... Ano?
Tangina kawawa lagi yung bakla mong tao ah.
Boyet.
Oo nga.
Si Boyet yun, di ba?
Kaya ka napipilay eh.
Okay na sa Boyet sa kanila yun, oh.
Wala na. Nawala ulit.
Makulit din yun eh, no?
Nawala ulit.
Nanonood ka ng vlog nila?
Oo, eh, mm, nakakatuwa eh. Dami nilang pera eh. Nakakaingit eh. Daddy Blue, mamalato ka naman. Oo, puta.
At least inggit ka pero di ka naninira, no?
Oo, oo naman.
Nood-nood ka lang. Iba na.
Hindi, hindi. Ganun yun, di ba, Larba? Pag di mo kayang talunin, siraan mo.
Wala. Oh, wala na nanonood eh.
Larba, ganun gawin mo, Larba. Pag di mo kayang tapatan, siraan mo lang.
Wala na nga nanonood sa kanya eh.
ha?
Yung reels nga, wala nang viewers.
Oo ko. Babalik sir. Ah, asas. Wala na.
Baba.
Walang lakas.
Tanggal. Oh, sir, perfect na to. May maga pa doon na ugat, oh, ayan, oh. Pero nasa loob na. Tapos kahit tuktukin mo yan, oh. Cobra pose ka nga, sir. Yung kanina pinapagawa ko, sir. Alam mo na iningat. Masakit.
Konti na lang.
Kanti na lang, no?
Hingi ka tissue sa akin. Hingi ka tissue.
Ayoko.
Oh.
Tissue.
Ang dami ah. Yung tissue pakita mo. Ay, bawal na, bawal na, bawal. Huwag na, huwag na. Na, oh. Pagpapahingayin muna namin, as I said, Wala akong magagawa kapag magana, pero maibabalik ko yun sa dating posisyon. So, mamaya pagpahingay muna natin, mabilis lang naman mawala yung magana ito. Maliit lang naman eh, hindi naman yung magang magana OA. Nakakalakad pa nga eh. Ano lang, pilay lang.
1.5 daw ito laman nito. Bilangin mo nga.
Sir, gusto mo sir, hindi ka na mapilay. Magpalit ka na ng content, pilay ka na, nag- gusto mo pa mag-travel. <laughs> Oo, mamaya, pahinga ka muna. Ito si Daddy Blue talaga eh. Daddy Blue, tiyaya ka.
1.5 kaya totoo to?
Tinataas-taas mo yung paa mo, no?
Mm.
Pag ginagano, masakit.
Bilangin mo nga.
Ngayon hindi na.
Hindi mo pa nga ginagawa, hindi na. Ito talaga eh.
Hindi na nga.
Huwag mo muna galawin. Baka lumuwa ka, babalik pa lang eh. So, wala pong advance payment sa grupo namin. Ang checking and booking. Libre po yun. Huli. Huli.
Ayun, oras na.
Ito.
Ang checking in booking po, libre po yun. Ang bayad po pagtapos mahilot. Yan po ang sikreto ni John Paul kaya hindi po yung nakaka, nakakaramdam ng pagod. Paano boy? Paano? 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 Yay!
Eh.
Ikaw Marvin, tanungin ka namin.
Eh.
Para saan ka bumabangon?
Pamilya.
Pamilya.
Eh, yeah.
Ikaw Paul, para saan bumabangon?
Ha?
Ah? Sershi, Sershi. Shi! Shi! Para saan bumabangon?
Wala pa eh.
Tatanungin mo ako. Ah, tanong, tanong.
Idol, para kanina ka bumabangon.
No choice, ang dami laging tao para sa kanila. Dami niyo lagi eh. Ay, ah.
Patulog pa, patulog pa lang eh, no? Pagpunta yung mga tao dito, sana gising siya, si Anthony.
Patulog pa lang eh. Kaya nga eh. Patulogin niyo naman ako. Sa, sa mga nagdadasal sa akin, isama niyo na yung sana maka, mahimbing siyang makatulog para ano, pagising, alam mo yun, ready agad, ha? Huwag niyo namang i, ano, idasal lagi na sana pagpunta ko doon gising. Baka wala pang tulog. <laughs> Lagi niyo isama sa dasal niyo sa mga napagaling ko na sana ano, makapagpahinga ako ng maayos palagi para pagising ko, kondisyon, ha? So paano, pagpahingay muna natin to, tapos maya-maya check natin kung makakalakad na ng maayos. Sir.
Sa lahat ng pupunta yun, no?
God bless.
Game.
Hirap to bumangon kanina.
Pasok mo, bakit?
Oh, hirap ako bumangon to.
Tapos sabi mo, kan- di ba kanina, ang sakit kapag iikot, dapa ka.
Mm.
Nabidyo ako kasi nandito na siya eh.
Oh. Oh, ano, may masakit?
Wala.
Wala, no?
Kunti. Kabila, kabila.
Oh, ikot ulit, tihaya.
Kabila, tagilid.
Yung masakit, yung pinaghilutan na lang, no?
Mm, parang yung maga na lang ata.
Oh. Check. Wala. Wala. Hmm. Daddy Blue, salamat sa pera, Daddy Blue, ah. Bait mo talaga.
No, bigyan tayo niya ng talagang 10 million na Rolex, no?
Tama
Pag-iisa tayo.
Wala.
Laki ng pangarap mo ah.
Yung maga na lang ata yung sakit eh.
10 million Rolex.
Yung pinaghilutan na lang.
Bugbog, pinaghilutan.
Oh.
Pero wala nang tumutusok.
Wala na.
Wala na.
Pataas sabay.
Oo. Kasabot namin to. Huwag kayo naniniwala. Di ba kasabot ka namin? Pero Daddy Blue, tiga saan ka talaga dito?
Pasig. Diyan lang ako ligaya lang ako.
Ah, malapit lang. Ang ang lawak ng bahay niyo, buong ligaya. Ha? Lawak no? Sige sir, tagilid, harap doon. Upo. Tayo.
Pahinga ako.
Straight, straight, straight. Oh, asan na po ba? Sir, lahat ko dito, sir.
Yan mga
Uy! Uy, hindi na pilay si Daddy Blue.
Wala na.
Daddy Blue, lakad ka papunta doon, Daddy Blue. Uy, Daddy Blue.
Kasi inom lang yun, pero ako eh.
Oo, Daddy Blue, huwag mo na iyuko. Kababalik pa lang yan. Daddy Blue, balik. Ang lupit mo, Daddy Blue. Nakakalakad ka na. <laughs> kasabwat, kasabwat. Alam mo, pinagkaiba natin, Larva Boy. Ha?
Sir, damit ka.
Self-proclaim kang magaling.
Sir.
Ako hindi. Yung tao mismo ang nagsabi.
Damit ka pa. Damit ka.
A.
Ha? So paano? Mamaya pa namin yan titestingin kasi pagpapahingay pa muna namin yan. Diyan muna kayo. Ulit, basta walang advance payment ha. Saka hindi totoo yung 2.5 dito. Walang 2.5 dito. Syungak. Gagawa ka na naman ng kwento, hindi pa totoo eh. So paano? Ah, God bless sa lahat. Congrats sa mga gumaling. Ah, abangan nyo mamaya palalakad natin sa labas mas, mas, mas malayo, ha? Diyan muna sa 10 minutes. Cut. Ah, mamaya na to. Basic yan eh. Sama na natin to. Yung hinahamon tayo ng 100,000. Hindi ako yung gumagawa doon, sorry ka. Tuhod, ano daw? Tuhod, saka balikat. Saan to sir sumasakit?
Kasi may gilid.
Paul, hindi ako bumibira yan, mga bata ko lang.
Yabang mo naman.
Hindi ako yung magaling dyan, si John Paul. Shit, try shit. Dami niyo na. Mas kamay. Ano ba yan? Um, ano, game na. Oh, wala na. Segundo lang, 100,000 na. Alam mo kung magkano sa amin yun?
Na ano pa ako, partida naglalaro pa ako ng ipon niya.
Donation.
Yabang din na ito eh. Mana ka sa kamo mo eh.
Ha? Anak ko to eh. Anak ko to. Sir, tagilid.
Yabang mo.
Upo, tayo. Ito talaga, basic eh. Uy, ano to? May ano daw to, hinatak siya. May pinuntahan daw siya, tapos hinatak siya. Nabalian to dito si kuya, oh. Ayan, oh, may bali yan dyan, oh. Tapos ano daw, nung September, nangalay na daw ng nangalay. Pero bahala kayo kung saan nyo trip pumunta. Sir, lo, ano, squat ng gano'n, oh. Isabit.
Wala.
Wala na, no? Oh, wala na, panalo na kami 100,000. Sige, upo ko dyan. <laughs> oh, going back kay Daddy Blue. Ano ba yan? <laughs> Hindi ako magaling. Yung tao lang yung nagsabi.
Gago, tinapanood
Ito, self-proclaim. Larva boy. Oh, ito naman si Sir. Five years, nagpa, nagpa-chiro na daw for...
Naglaro ako ng 100k.
How many times, sir?
Tatlong beses na. Tapos dalawang, be- dalawang beses na ako na MRI.
Nakita naman sa MRI, di ba?
Mm, na may
Ano daw sakit mo? Anong tawag sa sakit mo, sir?
ah, may naipit daw doon na nerves doon sa spine.
Spine.
Mm.
Ano yung kayang gawin nang walang lisensya? Meron naman driver's license. Sir, tayo. Sining! Kasabwat! Ano ko sir, lakad ka dito. Lalakad ka dito.
Diba? Ako na lang, oh.
Parang tapilok lang yung pilay mo.
Ano na na?
Parang tapilok lang yung pilay niya.
Ah, sir. Sabihin ko lang yan. Lakad, lakad, balik.
Ah, ayos yung lakad mo ah.
Hindi, kasabot namin yan, tay.
Oo nga eh.
Kasabot.
Kanina nakita ko naglakad yan.
Ay, sorry.
Hindi makalakad eh.
Oh, makapag-travel ka na.
Ay, makakapag-travel ka na. Oh. Sundan nyo na po siya sa vlog niya kasi makakapag-travel na to. Nakakalakad na naman normal eh.
Matlakbay.
Matlakbay. Sir, tanungin kita. Ipopost na ba natin to?
Oh.
Oh, pampost na daw po. Kasi yung mga tao dito, sila yung nag sila yung nagbibigay sa amin ng go signal para mag sabihin na pampost na sila.
Didecide, ah.
Ha? So paano po? Pag may ganito kayong case, ayokong ipangako na kaya kunin ng isang session lahat ha. Meron at meron, pero in- generally, hindi talaga tsambahan lang. Dasal lang ha. So paano? God bless sa lahat, sir. Congrats.
Thank you, thank you.
Matlakbay daw.